Hello, good morning everyone! Sa aking mga kaibigan na nag-subscribe ng aking channel, ay nandirito na naman po ako para magbigay ng konting payo sa inyo. Una sa lahat, ang unang tanong ay ano ang pinakamabisang paraan para mamatay agad ang kuto ng tao, kuto ng aso, o yung garapata? Ngayong araw na to o oras na ito ay sasabihin ko sa inyo kung ano ang pinakamabisang paraan nang hindi mo na pupukpukin yung kuto ng aso o kaya ay lalagyan mo ng mainit na tubig para madaling mamatay agad o kaya ay susunugin mo yung garapata. Ang ituturo ko po sa inyo paraan ay napakaganda, napakahusay at napakadali. Konting paraan lamang ang gagawin, patay na agad ang kuto o ang garapata na galing sa aso. Noon po ay namomroblema ako ng husto sa mga aso ko, yung kanilang mga kuto at garapata. At madalas nga ang ginagamit ko ay yung pinapatay ko ito sa pamamagitan ng pagbubuhos ng tubig. Kukuha ko ng bowl, tap ng yung kainan ng aso, doon, ilalagay ko doon yung mga kinuha kong mga kuto or garapata. Tapos, ay bubuhusan ko ng mainit na tubig. So, patay agad sila. Tapos, kung minsan naman ang ginagawa ko ay magkikiskis ako ng posporo at doon ko papatayin para hindi sila magkalat uli. Or, kaya kung minsan, pinupukpok ko na magandang paraan, pero merong isa na mas higit na magandang paraan. Kasi nga, subok ako ng subok kung paano nga hindi na madaling mamatay, para madaling mamatay ang kuto o garapata ng aso. Ang ginawa ko po noon ay kumuha ko ng isang lalagyan. Ito pong lalagyan nito ng ice cream. Ayan. Tapos, naglagay po ako ng tubig. Kalahati nito ay okay na po. At ito sa lahat, Dishwashing liquid lang po. Ang nangyari po ay napaka-epektibo. Kasi noong isang araw na pagkadami-daming dumami ng husto ang kuto ng aso ko, ay nung tinanggal ko po, ay ginawa ko yan. Kasi namumblema ako nung una dahil nakalagay na sa tubig pero buhay pa rin. Pero nung naisip ko na lagyan ko ng dishwashing liquid ang tubig at isinawsaw ko lamang po ang aking daliri doon sa tubig na may dishwashing liquid, ay bumaba na, nandun na po siya sa ilalim agad ng tubig, nitong ilalim ng lalagyan ng ice cream. Bumagsak po agad, bumaba po agad. Ganun po ka-epektibo nung nilagyan ko ng dishwashing liquid. So, sa mga susunod pong araw ay bibigyan ko pa rin kayo ng mga ibang mahalagang impormasyon. Nataon lamang po na sobrang busy ako. Pero ang mga sasabihin ko po ay talagang tunay na nangyayari sa akin at mga iba pang mga kasabihan na talagang tunay na kasabihan na siguradong magkakaroon ng aral sa ating buhay o sa mga iba pang tao. So, please don't forget to like, share itong YouTube channel ko. Thank you so much!